Hello everyone! Ito pong kwentong ito ay tungkol po kay Kuya Vince na nakatatlong girlfriend na po siya na palagi po siyang iniiwan ng kanyang girlfriend. At nakita niya po yung last nating vlog before na tungkol sa uh, tarugo na nagle-letter, na yung nagle-letter C po siya. At nakaisip po siya na baka ito daw po yung dahilan kaya palagi po siyang iniiwan ng kanyang naging girlfriend. Dahil nga daw ba siguro hindi nasasarapan or sobrang um, parang lumiit yung sa kanya dahil nga ay hindi naman gaano kahaba, tapos ay nagle-letter C pa, yung naka-curve po siya. So guys, this video po ay uh, isi-share ko po sa inyo. Ito po ay galing kay Kuya Vince, no, na nag-abot po siya ng kanyang problema sa akin na gusto niya po ay i-vlog ko po dahil nga po ay nakita niya yung vlog ko before na yung tarugo na, ng lalaki na naka-letter C. Ang problema, ang problema po ni Kuya Vince ay nakatatlong girlfriend na po siya pero palagi po siyang iniiwan. Hindi niya po alam kung ano po ang dahilan dahil sabi niya ay ano naman daw po siya, uh, mabait, hindi naman daw po siya nangaaway or ano. Uh, ang problema niya lang po ay yung ari niya. Dahil nga daw po ang kanyang ari ay naka-curve, naka-letter C nga daw po. Gusto niya nga po isend sa akin, sabi ko no need na. Okay na sa akin yung ano na lang, no, yung conversation na lang namin. Sabi niya baka yun daw po ang dahilan kaya po siya iniiwan ng kanyang girlfriend. So humihingi po siya ng advice sa pamamagitan ng ating channel na kung ano daw po ba ang gawin niya, uh, uh, kung yun nga daw po ang dahilan, ang kanyang ari na naka-curve, na nagle-letter C. Kasi parang daw, pag pumasok daw po yun, para daw parang kinakayo daw sa loob kasi nakaganon po siya, parang ginaganon daw. So yun nga ba ang dahilan or hindi nasasarapan ng kanyang girlfriend sa kanyang ari dahil lang naka-letter C, naka-curve or letter C yung kanyang ari. Hindi niya rin po maintindihan kung bakit ganyan ang kanyang ari. Ay talaga nga po nung lumaki siya ay ganyan talaga yung ari niya, no? Yung naka-curve po siya. At saka hindi naman daw po gaano kahaba kapag uh, kapag uh, talagang mahabang mahaba na talaga or inuutog na siya ay nasa four inches lang, sabi niya sa akin. Kaya ang um, uh, ang sabi niya ay tulungan naman daw po siya natin sa kanyang problema na kung ano daw po ang pwede niyang gawin sa kanyang ari. May ano po ba, may paraan po ba na uh, maging straight po siya or hindi naman gaano ka-straight, no, pero maging ano siya, maging konti lang ba na humaba. Kasi baka yun daw po ang dahilan kasi naliliitan sa kanya ang kanyang girlfriend. So Kuya Vince, uh, before po tayo mag-start, disclaimer muna ako. This video ay para lamang sa mga open-minded, sa mga taong positibo na willing manood at makinig sa aming pag-uusapin. Kung ikaw po ay ayaw mo sa mga ganitong videos, pwede ka na pong lumaya sa aking channel at maghanap ka na lang ng videos na kung ano yung gusto mo. Huwag ka na lang mag-iwan ng comment ng hindi maganda para hindi po tayo nakakasakit sa ating kapwa. Uh, Kuya Vince, uh, ang ma-advise ko lang sa'yo, no, um, Kasi nag-research-research ako ay wala naman pong kasagutan sa ganyan. Ang ano lang ay massage mo lang every morning kasi napakaganda talaga yung pagmamassage kapag umaga. So ang gawin mo lang, i-massage mo lang siya every morning. No? I don't think so if uh, mag konting straight pa siya kasi syempre may edad ka na, not like na kung bata ka pa ay malambot pa yung mga ano, wala namang buto, di ba yun? Ugat naman yun. Pero hindi ko lang alam, basta konting massage lang Kuya Vince, uh, baka po ay umaba, mag-straight din po siya ng konti. Yun lang po. At saka sa research ko, ay wala naman pong problema kung ganyan po yung tarugo mo na naka-letter C. Wala naman pong problema at hindi po yung problema kung four inches lang ang haba ng tarugo mo. Kuya Vince, nasa diskarte po yun. Kung ikaw po ay marunong ka magpaligaya sa partner mo, hindi po yan sagabal ang liit o ang curve ng tarugo mo. Uh, siguro may something lang na well, hindi, hindi talaga yan ang forever mo. Yung mga tat, yung mga tatlong naging girlfriend mo, uh, maghintay-hintay ka lang, malay mo balang araw may tamang babae na dumating sa'yo. At saka, at saka yun din, uh, kung ano po ang mga attitude mo din before sa naging girlfriend mo na ayaw ng mga babae, iwas-iwasan mo rin po yun kasi meron namang kababaihan na hindi naman yung tarugo lang ang hinahabol o ang hinahanap, di ba? Meron namang ibang kababaihan na attitude ng isang lalaki or kung masaya ka pa ba sa relasyon na yan, so go on, no? Pero pag hindi na, so syempre, uh, stop mo na or gano'n. Uh, hindi po yan, para sa akin, uh, hindi po sagabal ang tarugo na yan na naka-curve or maliit. Kasi marami po akong mga nakakausap na mga three inches lang ang ari ng kanilang partner ay uh, naging forever naman sila. Kaya konting diskarte lang, Kuya Vince, no? Hindi lang puro dasok. Dapat ay merong ano din, merong foreplay din. Paligayahin mo din yung, kanya, yung partner mo o baka hindi ka marunong mag-dive or mag-swimming or ano, yung kainin mo ba yung sa kanya, ganon. Paligayahin mo siya. Kasi kaming mga kababaihan ay hindi lang po ang pasok ang hinahanap namin sa pagtatalik. Ang hinahanap namin ay yung kung saan kami maging maligaya, kung saan kami ba maabo, kung saan kami uh, naging masaya sa ginagawa mo, yung ganun. Like sa pagdidi, pagdidila mo ng ari namin or yung, yung pagkain mo ng bilat namin, yung ganun, yung Pikachu namin, munay namin, or something, kung ano ba yung tawag dyan. Yung ganun, hindi po yun sa pagpasok lang. Kaya siguro, uh, hindi lang talaga yung forever mo. Tsaka, ang isang relasyon ay hindi naman basihan sa pagtatalik lang. Dapat ay uh, ingatan mo rin, ingatan mo rin, at saka kung ano po yung ayaw ng, ng girlfriend mo ay gawin mo. Mag-usap kayong dalawa kasi hindi po tayo perpekto, tao lang po tayo. Sometimes meron po tayong attitude na hindi niya nagustuhan at saka meron tayong mga ano ba, mga habit or mga ginagawa na hindi pag uh, hindi nagustuhan ng isa't isa. Tsaka Uh, meron tayo, hindi tayo pare-parehas eh. So, pag-usapan nyo, pagsabihan, yung ganon, para at least malaman mo kung ano yung kamalian mo, malaman mo kung ano yung uh, hindi mo dapat gawin, yung ganon. Tsaka, uh, ano lang, um, uh, kung kayo, kayo nakakaalam eh, sa, sa isang relasyon eh, kung anong mapapasaya sa, sa inyo sa isa't isa at kung ano yung dapat nyong gawin para uh, maging matibay yung ang inyong relasyon, yung ganon. Hindi po yun basihan sa pagtatalik lang o sa liit ng tarugo mo, o manoy mo, o boto mo na kaya ka iniiwan ng tatlo mong girlfriend. Para sa akin, meron lang talagang something na hindi na hindi ko alam, ikaw lang po yung nakakaalam. At saka siguro hindi pa silang tatlo ang naging forever mo. So wag ka lang mainip, maghintay-hintay, baka malay mo balang araw ay darating din sa'yo ang tamang babae na para sa'yo. Yun lang. At saka wag kang manghinaan ng loob kung maliit yung tarugo mo kasi be thankful ka, four inches yung haba ng tarugo mo kasi marami po akong mga kalalakihan na nakausap, nakachat na yung sa kanila nga ay sobrang liit talaga. Kaya sinasabi ko sa kanila na bawi-bawi lang kayo sa foreplay, yun lang. At saka sa dilap. Di bali na maliit yung tarugo mo kung mahaba at magaling naman yung dila mo sa pagdidilap ng munay o bilat, ay sobrang mapapasaya mo ang partner mo. Yun lang, Kuya Vince, ang ma-advise ko sa'yo, no? At saka sa mga ka-followers ko dito, kung sino po sa inyo ang willing na magbigay ng advice kay Kuya Vince, mag-share po kayo down this video. Pwede po kayo mag-comment or mag-direct message sa akin para po maipaabot natin sa kanya kung ano pong masasabi niyo sa kanyang problema na sobrang parang bigo po siya, no? Sobrang ang bigat ng dinadala niya na palagi daw po siya iniiwan ng kanyang girlfriend. Nakatatlong girlfriend na daw po siya na palagi siyang iniiwan. Siguro nga daw po ay sa manoy niya. Pero Kuya Vince, para sa akin, hindi po yun ano yung uh, kaliitan ng ari mo, yun lang. At saka good luck, sana makahanap ka ng tamang babae para sa'yo. And thank you so much sa pag-abot mo ng, ng ano, na, sa pag-share mo sa akin ng problema mo. Maraming maraming salamat sa pagtiwala mo sa akin, guys. And guys, please don't forget to like and subscribe my new channel. So thank you so much, guys. And please don't forget to share my video. Don't forget to like my video and subscribe my channel, guys. And ring the bell para lagi po kayong updated kapag may bago po akong video i-upload.